Noong nakaraang linggo, nagbitiw si Senador Juan Miguel Zubiri sa kanyang pwesto para mawakasan na ang mga alegasyon ng pandaraya noong two thousand seven elections. Kung tutuusin, hindi na bago sa kasaysayan ang pagbibitiw ng mga lider sa ating lipunan. Sa iba't ibang dahilan, karaniwan ang nababanggit ang mga katagang I resign. Si Chino Gaston on assignment.
Ang pagbibitiw o pagre-resign daw ng isang tao sa isang trabaho o katungkulan, pagpapahiwatig daw ng panibagong layunin. Sa kainitan noon ng Hello Garci controversy, dalawang kawani at walong miyembro ng gabinete ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang sabay-sabay na nagbitiw sa pwesto. Sabay panawagang magbitiw na rin sa pwesto ang nooy Pangulo. Sila ang tinaguriang Hyacinth. Kabilang sa kanila si Department of Social Welfare and Development Secretary Dinky Soliman.
Maraming hindi rin nakaunawa, tinawag kami ng kung ano-anong salita mula sa traidor hanggang sa mapagsamantala. Uh, binatikos kami. Ako, kinasuhan ako ng libel at uh, may kinasuhan din ako sa ombudsman. Parehong napawalang bisa na yun sa ombudsman at saka yun sa libel. Pero limang taon ko din dinala-dala yon.
Ang pagbibitiw sa katungkulan ng mga lider hindi na bago sa kasaysayan. Sa Amerika, nagmarka ang pagbibitiw noong nineteen seventy-four ni dating U S President Richard Nixon dahil sa Watergate scandal. Ngayong taon, ilang opisyal din ng ating gobyerno ang nag-resign. Si dating Ilocos Sur Representative Ronald Singson nagbitiw sa Kamara dahil sa kinasangkutan niyang kasong possession of illegal drugs sa Hong Kong. Si dating Ombudsman Merceditas Gutierrez naman napilitang magbitiw matapos ang sunod-sunod na batikos sa kanyang pagiging malapit sa dating Pangulo at sa di umano'y mga inupuan niyang kaso sa kanyang opisina. Nung nakaraang linggo, ginulat ni Senador Juan Miguel Zubiri ang lahat sa kanyang pagbibitiw matapos ang sunod-sunod na expose tungkol sa di umano'y dayaan noong two thousand seven senatorial election. Higit sa delikadesa, amor proprio o di kaya'y paninindigan, magkakaiba man ang dahilan ayon sa isang political analyst, pinakapopular daw na rason ng pagbibitiw kung sistema ng politika sa Pilipinas ang pag-uusapan, kadalasan ng pagbibitiw para sa panibagong posisyon.
There's no such a thing as per se resignation sa Philippine politics eh. Dahil yung ating mga politiko talagang hindi naman talaga ano eh, uh, hindi pa talaga nakapag-develop ng isang culture ng yung bang it's about time na ang, ang totoong ang, ang totoong politician should know when he should stop eh.
Halimbawa na rito ang pagbaba sa pwesto ni dating Senator Alfredo Lim para muling tumakbo sa pagkaalkalde ng Maynila. Ang nooy Senator Teofisto Guingona nagbitiw rin sa pagkasenador para okupahin ang nabakanteng posisyon ng pagka-vice presidente nang palitan ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang nagbitiw na dating Pangulong Joseph Estrada.
Ang kasalukuyang Pangulong Noynoy Aquino may tatlong taon pa sa pagkasenador, pero nang manalo sa pagkapangulo, kinailangan na ring iwan ang Senado.
May mga qualifications naman ano, sa isang kandidato. Uh, for example, kung nag-resign ka, wala namang uh, prohibition on your part to run again, then uh, you can still be qualified, except when there are uh, reasons why you are no longer uh, eligible to run.
Mapapolitika man o negosyo, kahit saang larangan ka magpunta, kabahagi na raw ang pagre-resign.
For as long as the operational uh, flow of the business or of the whole organization is not affected, resignation is okay. Uh, unless talagang may pending pending cases siya or merong pending na trabaho, kaya siya nagre-resign is hindi niya na ma-perform. Definitely, that's a neg- there's a negative impact with the organization.
Pero para sa ilang sanay magpatalon-talon ng kumpanya, graceful exit man o palya, wala raw makakalusot sa kanila.
We do background checking just to uh, to confirm the reason for of resignation, kung nag-resign ba talaga siya or hindi siya na-terminate.
Ika nga walang permanente sa mundo kundi pagbabago. Sa bawat pag-alis, meron din namang pumapalit. Importante lang daw na siguruhin sa ating paglisan, tiyak na magandang marka ang ating iiwanan. Chino Gaston, G M A News.